Magandang araw sa inyo mga ka-agri. Isang panibagong vlogs, isang panibagong pagkakalamansi na naman tayo mga ka-agri. Ang topic natin ngayong araw itong gomosis o yung dagta ng kalamansi. Ito bang dagta ng kalamansi na to ay nakabubuti o nakasasama sa kalamansi natin? Masasabi ko mga ka-agri, nakakasama po ito sa ating uh, kalamansi. Tatalakayin natin yan ngayong araw kung uh, bakit gaba nagkakaroon ng dagta at paano natin ito maiwasan mga ka-agri, itong uh, pagdadakta ng kalamansi na to. Ito, number one, itong nasa tabi ko, seedlings, mga ka-agri. Ito, may mga dakta ito. Kapasin nyo, may mga brown-brown na yan sa puno. Dakta yan ng kalamansi, pumutok ito mga ka-agri. Mamaya sasabihin ko sa inyo kung bakit ito pumutok dito. Yung nagkaroon ng dakta itong seedlings na to. Sasabihin sa inyo yan mamaya. Paano nga ba nagkakaroon ng dakta itong kalamansi? Unang-una mga ka-agri, kapag ka yung kalamansi mo, bagong tanim lang, o yung ganitong uh, seedlings, itinanim mo na diyan sa field, diyan sa farm mo, ay uh, pagka yung mag-aabono ka na, yung unang-unang apply mo ng abono ay namali ka ng lagay, tulad ng uh, abono mismo, namali ka ng uh, paglalagay ng abono, napadami ka, napadami ka ng lagay, o yung abono na inabono mo, in-apply mo ay mali, tulad ng urea. Urea ang una mong inabono sa bagong tanim mong kalamansi, tapos napadami ka pa ng lagay, may posibilidad po yan na magputukan yung mga sanga ng kalamansi mo. Yung, yung mismo main stem na mismo, yung rootstock na mismo, puputok na yan. Yung pinakailalim na grafted, yung duktungan. Puputok yan kasi malakas yung abono na yon. Unang-una, bata pa yung kalamansi mo, katatanim pa lang, tapos napadami ka pa ng lagay. Yun, puputok po yun, magkakaroon po yan ng luha, yung uh, dakta, yung parang jelly na kulay brown, tapos yun, pumutok yun, dun dadaan yung fungus. At yung fungus na yon, yun ang papatay sa kalamansi mo o yung sasanga ng kalamansi mo. Lalo na nga kung sa main stem, uh, nagkaputok-putok, doon nagdakta, posible niyang patayin ng fungus yung ang uh, main stem ng kalamansi mo. Kasi yung fungus na yon, doon na yon magpapadami sa loob ng uh, katawan ng kalamansi. Pa, kapag bagong tanim lang yung kalamansi mo, ay ang uh, nangyayari, natitigang mo siya, yun, pumapasok din yun, yung pagputok o pagdakta. Yung nasosobrahan ng dry yung kalamansi mo, lalo kung summer na, napakadala ka magpatubig, puputok din yan mga kaagri, pumuputok yung sanga mo, yung, yung mga puno mo ng kalamansi kapag ka natitigang yung, yung kalamansi mo na bata pa mga kaagri. Ito pangkaraniwan uh, nangyayari sa mga bata na kalamansi, yung mga sariwa pa yung balat mga kaagri. Tapos Ang uh, isa pa, mga ka-agri, yung may mga insekto pa tayo na mga kumangat-ngat dyan o yung kumakagat sa mga balat na yan, yun. Balatan din yung kalamansi natin, na ano din yan, pumuputok din. Yun mga ka-agri, yung mga isang dahilan, mga dahilan yun ng mga kung bakit pumuputok yung puno ng kalamansi. Meron pa yung mga kalamansi na unhealthy o yung may mga seedlings ka na nabili, hindi maganda, ay uh, doon pa lang, doon sa seedling pa lang, ay nadadry na siya, hindi na papatubigan, hindi na alagaan. Ang dahilan, pumuputok din yun, tulad nga na to. Ito, napabayaan ko to. Ito, yun, na-dry po ito. Dahil nasa seedling bag lang, madaling madry itong lupa na to at uh, madalang ko itong mapatubigan. Ayun, madalang, madalang ko madilig, nagputukan yung mga uh, sanga niya. Nagkaroon siya ng mga dakta. Kasi nga, kapos na kapos po sa tubig. Kaya sa seedling bag pa lang, meron na siyang dakta. Yun ang dahilan kung bakit nga pumuputok yung puno ng kalamansi at nagkakaroon ng dakta. Itong kalamansi na to, itong seedlings na to, hindi na po ito ideal itanim kasi ang dami na niyang dakta dito sa katawan niya, lalo na main stem pa. Paano mo ba maiiwasan ito? Itong mga gomosis na to mga ka-agri. Muna, no, mamaya ko na sabihin yung paano maiwasan. Itong gomosis mga ka-agri, hindi po ito fungus. At kapag ka nagkaroon na na, na to sa kalamansi mo, ay mahirap na po itong gamutin. Ang maganda na to, iwasan mo na lang. Tulad ng bata pa yung kalamansi mo, katatanim lang, katulad nga na to, itinanim mo, iwasan mo na yon. Huwag ka na mag-abono ng madami. Konting-konti lang abono mo, tsaka huwag urea. Sulfate lang. Yan, lagay mo lang ng sulfate yan. Kahit isang taon mong puro sulfate yan, alam problema yan mga ka-agri. Unti-unti, padami ka lang ng padami habang lumalaki, pero huwag ka mag-overdose. Kasi nakasasama yan dun sa ka puno ng kalamansi, lalo na maliit pa at bata pa yung kalamansi mo. Mga sariwa pa kasi yung mga sanga niyan, mga ka-agri. Ganun po. At ang uh, tigang ng kalamansi, huwag mo tinitigang yung kalamansi mo. Lagi mo aabon, papatubigan yan. Kung bata pa nga lang kalamansi mo, katatanim lang, patutubigan mo lagi. At least makatatlong beses ka man lang sa isang buwan na nagpapatubig sa kalamansi mo kapag summer at kung bagong tanim lang yung kalamansi mo o bata pa. Kasi ka-agri, hindi pa ito malalim ang ugat na to. Kumbaga nakaibabaw pa to sa lupa, mababaw pa tong ugat na to. Kaya pag natigang yung kalamansi mo ng kalahating buwan, ano na to, wala na tong masisipsip na moisture. Kaya mangyayari dito, nadadry, magpuputok-putok. Kaya wag mong titigangin yung kalamansi farm mo. Lalo na kung bata pa. Ganon ka-agri. Pero sa matatandang kalamansi, okay lang magtigang. Kasi malalaki na yan, makukunat na yan mga ka-agri. Okay lang magtigang, lalo na kung nagpapabulaklak ka, hindi masama nagtitigang, pero huwag din sobrang tagal, ka-agri. May limitasyon din yung pagtitigang sa pagpapabulaklak sa kalamansi mo para ma-stress. Huwag naman sobrang tagal. Tapos kung ikaw naman, may mga insekto yung kalamansi mo, Ay uh, kailangan naman mag-i-spray ka din ng insecticide para hindi naman ma makagat yung mga sanga-sanga na yan, mga ka-agri. Yun po. Pero ang kalamansi mga ka-agri, hindi po uh, one hundred percent na walang putok o gomosis o yung dakta yung kalamansi. Yun sa akin na to, meron din po ito. Hindi lang po madami, konti lang. Hindi po talaga maiiwasan yan mga ka-agri. Huwag lang yung sobrang dami. Kasi magkakamatay na yung kalamansi mo dyan, magkakapatay, magkakapatay-patay na itong mga sanga na to. Minsan yung buong puno nga namamatay na dahil sa gomosis mga ka-agri. Yan, ang mangyayari kasi dyan kapag kaya na nagkadakta na ito, ito ang kasunod na na to na hindi na siya healthy kung mapapansin nyo. Ang kasunod na to, maninilaw na to, malalaglag na yung dahon na to hanggang sa mamatay na. Ganon mga ka-agri. Kaya yun, iwasan po ninyo sa kalamansi ninyo at napaka-importante po niyan. Yung gomosis na yan, malaking uh, perwisyo yan sa kalamansi yan kapag ka nagkagumosis yung kalamansi mo, mga ka-agri. At meron na rin po tayo isang subscriber dyan, isang kliyente natin, na si Kuya Arnold. Shoutout sa iyo Kuya Arnold ng Concepcion Tarlac, Tiga Makabakle, Concepcion Tarlac. Ay uh, yun ang concern niya sa akin ngayon. Kahapon gabi lang ay nag-usap kami tungkol po doon. Pero hindi naman daw po masyadong madami. Uh, konti-konti pa naman daw. Pero syempre, naaalarma siya. Tama lang po yun na maalarma siya at uh, kumontak siya sa atin kasi kliyente tayo niya. At uh, nag-consult na siya sa atin, tinawagan niya na tayo, ganun-ganun daw po, pinakita sa akin picture. Oh. Yun lang mga ka-agri, sana may konti kayong natutunan dito sa ating pag-share ng uh, kaalaman dito sa pagkakalamansi mga ka-agri. Paano hanggang sa susunod na lang na vlogs. Happy farming mga ka-agri!